Hey, what's up mga ka-rides? Good afternoon, good afternoon. Another day, another vlog na naman tayo mga ka-rides. So for today's video mga ka-rides, so uh, magpapa-challenge tayo. So uh, ipapa-challenge natin ngayon, uh, ano ang ibig sabihin ng E M sa radio station. Ah, sa radio na lang, sa radio. So E M, ah, F M na lang, F M. So, yun ang ano, ipapa-challenge natin mga ka-rides. For two hundred peso. So, ang isa-challenge natin ngayon, yung mga estudyante. So, babaguhin lang natin mga ka-rides na yung, ano, yung challenge natin. So, balik tayo mga ka-rides, no? Maghanap tayo ng mga matcha-challenge natin for two hundred peso. Uh, baguhin natin yung challenge. Uh, sa time, ano ang ibig sabihin ng E M? Okay. Yan, ang maganda, maganda yun. Uh, pang ano yan, itong uh, pang estudyante. So, maghanap tayo mga rides. So, let's go! Yan mga estudyante. Pero pwede naman siguro ko, ano? Pwede naman siguro sa kahit hindi estudyante, mapapa-challenge natin. Kaya-kaya naman siguro nila, anuhin yan, uh, sagutin. Di ba? Maghahanap tayo. Wala na, wala na ata mga estudyante ngayon, ah. <laughs> Wala na. Wala na mga estudyante. Oh, ito yan. Ah, estudyante. <laughs> So, ito, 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 ito. Ate, eh, challenge ako sa inyo. two hundred peso. Challenge na ako sa inyo, ah.
Ha?
Challenge, nag-challenge ko, two hundred peso. Kung mataw, matubag ninyo. Sa radio station, unsay uh, ibig uh, meaning sa kuan, F M?
Sa F M?
Yep. Uh, sayang ang two hundred uh, radio.
Sa Meaning sa F M?
F M. Mm. Di ba doon na siya? A M at saka F M?
Oo.
Ah, unsay meaning sa F M for two hundred peso? <laughs>
F M! Ah,
Yes.
F M.
Yep. Yep.
Hello, ano ito kaluan ako?
<laughs>
Ah, Wala, radio it means commentary na siya.
Mm. Commentary.
Oo.
Ah, doon na siya, F M at saka A M.
Oo.
Mm.
Ang A M, pagbuntag.
Ah, balita ng A M.
Um, so, sa ibig sabihin sa F M.
Mm. Mm.
Wala siya.
Up. two hundred peso. <laughs> Ang meaning sa F M.
Iya, pasabot ka ng meaning. Ah, ah,
Ah, uh, pareho, pareho sa L T O, sa sa L T O. Ah, F M.
ah, uh, monument ng M.
<laughs> Ha?
Monument ng M.
<laughs> Ako na lang, si yata lang sa inyo ah. Baka sunod na yung vlogger, ikaw sa inyo ah. Kuan, ah, F M is uh, frequency modulation.
Ay, oo!
Ah, okay?
See?
Oo. Ang A M naman.
Pero F M, ang A M, frequency.
Ah, F M. Ah, frequency modulation.
Ah, modulation.
Uh, then ang A M,
A M, kay, ano?
ah, din ako. <laughs> Thank you!
Salamat.
<laughs> Okay. So, another challenge na naman tayo mga idol. Okay, kini, kini, kini. Another challenge. Ah, sir, nako challenge sa inyo ah, for two hundred peso. Ah. Ah, ito man. Sa time, ah, sa time ni siya.
Sige, sige.
Unsay meaning sa A M? Di ba? Duha na siya. A M at saka P M.
Matos man. Wala naman nag-apil na.
Ah, ah. Unsay meaning sa A M? Tang, tadada. Sayang yung two hundred for two hundred peso.
Ayan ko yun ah.
Sayang yan, no?
Okay, okay.
Answer, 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 answer.
Asayo, skip it. Ah,
Ah. <laughs>
uh, uh, before midnight ka. Ay, wag ana.
uh, unsay?
After midnight, or Ando something.
Ah.
Ando Mediatis.
No! <laughs>
A M, what is A M?
Uh, A M lang sa, ayan ang ayan sa pang uh, P M.
Oh. Sa buntag sir?
Ha?
Oh, oh.
A M sa time, oh, buntag.
Ay, vlog.
<laughs> Ara, ara.
Vlog. Ay, vlog.
<laughs> Tapos yan. <laughs> Oo. Kuan ang A M is anti-meridian, meridian.
Ah, Meridian dia.
Mm, anti.
Belum,
Oh. Then ang P M,
M kay murag ah Meridian. Ah, ay pareha mo M ana ang T kay mag post or
mm. Oh, post. <laughs> Thank you. Isa kanya sa bigay niyo, pero kita niyo. Sige, salamat. <laughs> Okay.
Okay. Nakakuha. Wala, wala gyapon sila makakuan mga ka-rides. Kung sa mga kuan, uh, meaning and ipapa-challenge na naman ulit natin ngayon mga ka-rides yung ano pa rin. Uh, E M at saka F M. <laughs> Ah, mga bright ng mga bata, oh, hapit lang ako atong kuan. Uh, E M saka P M sa time. Di ba? O, tutik. Ah, yun lang mga ka-rides kasi <laughs> bukas pala yung zipper ko. <laughs> Gumagala na tayo, bukas pala yung zipper. Joke lang. <coughs> Nauubo na ako. Masama pakiramdam ko ngayon mga ka-rides. Kahit masama yung pakiramdam, hala, para ano lang, para mag-enjoy lang yung ano natin, yung mga followers at yung mga viewers. <laughs> Ibibigay natin sa kanila yung ano, yung gusto nila. Ah, di ba? So, maghahanap pa, pa tayo mga, ano, mga ka-rides kung sino yung mga i-challenge natin. Oh, okay, wala tayong ano dito. So, oh, comment kayo sa ano, baba kung ano ang uh, meaning sa F M at saka E M. O, di ba? Para malaman natin kung anong kasagutan. <laughs> Kung ano yung uh, tamang sagot. Di ba? Alright, wala nakakasagot. Hanap pa rin tayo. Uh, uh,